Magandang hapon mga ka-experience. Yan, ah, meron tayong i-rescue sa San Fernando. Yan, lagpas sa J B L daw yung Vios niya. No, ah, nakapag-park siya, ngayon aalis siya. Naiatras niya daw, no? Naiatras niya, pero nung iabante niya na yung Vios niya, matic kasi ito mga ka-experience, no? Iabante niya na daw, ba? Ipapark niya. Hindi na daw ano, ah, hindi daw umiilaw yung park. Puro reverse na lang yung umiilaw, no? Yon. Ngayon na uh, suspectsa ko doon, ah, mga ka-experience, ah, yung yung plastic na lock ng ng cambio, no, doon sa matic niya, ah, palagay ko bumigay yon, no? Sakit naman ng mga Toyota yan, basta matic yung yung plastic, no, na bumibigay, umiiwalay doon sa lock, no, mga ka-experience, no. Yan, ah, ayun na, uh, tingnan natin pa, sana ganun lang yung ano, ah, yung sira niya. Makikita naman natin mga ka-experience kung ano naging problema ng cambio niya dun sa matic transmission niya mga ka-experience, no. Yun, ah, tinanong ko yung kakilala ko dahil ah, ano nga, ah, kung yung reverse niya ah, umiilaw pa, tapos nakapark siya, umiilaw pa rin. Siyempre i-start niya, ayaw mag-start eh mga ka-experience kasi nga naka-reverse, no. Ang matic kasi under lang siya pagdating sa neutral tsaka sa reverse, no. So yun mga ka-experience, no. Ayan, araw po ng linggo ngayon, kaya ito kailangan din siyang i-rescue para makauwi naman siya sa bahay niya mga ka-experience, no. Ayan, San Fernando, galing kami ng Angeles, no, mga ka-experience, no. Ayan. Update kita mamaya, mga update ko po kayo mga ka-experience mamaya kung ano naging nangyari sa Vios niya mga ka-experience, no. Yun, tara po. Yun, exit na tayo ng San Fernando mga ka-experience, no. Ayan, sana ganun lang ang problema para agad lang natin siya matapos mga ka-experience, no. Ayan. Ayan mga ka-experience yung gagawin natin kasama itong mga boys natin eh, no? Ah? Ayan, tingnan natin kung umangat yun mga ka-experience. Oo, sige, chicheck upin ko lang kung gumagalaw yung ano niya.
Sige nga, isa pa.
Hindi ko siya ma-start.
Oo, sige, isa pa. Galaw mo lang siya, galaw. Okay.
Okay na?
Okay na po. Mm. Ang problema niya nandito siguro sa loob.
Oo, kasi nung pag galing drive, ay yung galing park, nung, nung nilipat ko sa, siyempre, pupunta ako ng drive, dadaan ako sa reverse.
Oo. Oo. Mm. Opo. Opo.
Pagdating ko ng reverse, may narinig akong parang, parang humiwalay.
Parang umiwalay siya. Oo, sakit kasi ng mga Toyota to eh. Fortuner, Innova, Vios, sakit nila to ba sa Matic. Dito. Ayan, buksan natin. No.
Wala kang spare kotse?
Ano na ako eh.
Tubalo. Eh, hindi makanokin mismo ng transmission at kinyakan ng mekay.
Ang barang kaya mila ko kayo.
Siguro sabi niya. Baka may...
Ay kasi kung transmission namin ay manapin mak man rin.
Banayad ka.
Binigla niya siguro.
Binigla
Ali? Ay, yes, eh, kaya mo siguro uh, uh, murak todo.
Tapos na-brake.
Pero baka tanak man dati.
Paka-brake na.
Kung yun, ipaka-break ko na yun.
Pero mga susi ko yan.
Ano sir? Ay, ito, sir.
Susi.
Hindi siya mag-start na, naka-reverse pa rin siya, no?
Oo, sige.
Ganun talaga siya, no?
Okay lang yan. Ito yun, oh. Okay na. Papakita natin sa video. Bakit ang dilim na ito? Ito mga ka-experience, oh. Kumalag siya yung sa cambio niya. Sakit to ng mga Vios, Fortuner, Innova, no? Yung matic nila na to kasi yung kalam niya dun sa loob parang plastic lang siya mga ka-experience, no? Yan, kaya kaya ano siya, parang lumuwag yun, natanggal siya. Siyempre katagalan lumuluwag talaga, kaya ito na parang tanggal talaga yung plastic niya sa loob mga ka-experience. So ayan, tanggalin lang natin. Ah.
Nakikita niya.
Kaso nandito siya sa loob eh. Kailangan natin siyang baklasin. Kuha ka ng gis na sakit dyan.
Muli po may bukas ko yan ko.
Extension.
Katakit siya pa mabukas bengi airport.
Ngayon ito gawa ko.
Oo, makandaya mo.
Oh, kung saan bukas siya mag-try.
Oh, nung bukas siya mesta ka, pambengi na na.
Sakit nila kasi yan yung, yung sa cambio yung cable niya, may joint siya doon. Yung lock niya, yung lock niya kumakalag yun.
Hindi restraint.
Kaya iiwalay siya. Kahit ang cambio mo, umiwalay siya. Din ang sakit niya.
Mamay na yung pangkarga na rin mo.
Marami sakit nila to, mga Vios, Innova, Fortuner, sakit nila yan. Buka lang natin ng konti.
Sa mga balo ko rin. Kitang kaya mekaniko yung kanya na, yan ang balo rin mga yun. Kaya sana nang gawa niya.
Regular.
Ikani ko na yung yating ko.
Balo ko din.
Hindi ko na ginagawa.
Lalagay lang kuya. Tatanggal siya pagka ano, kailangan mo siyang i-order. Pero kung nilagay na ng lock namin, matagal mo gagamitin.
Sino
Di pa pwede. Lagyan mo lang. Oh, pwede na, pwede na ba? Hindi, dapat, dapat nakapak siya. Tanggalin pin niya. Kaya kailangan tanggalin no. Tanggalin naman siya niya. Ah, tanggalin lang natin yung pin. Ay, lagyan lang natin siya ng pin dito. Kailangan tanggalin to. Sa ako ng tanggalin siya ko eh. Kaso nandun kami sa ano, dulo ng tangli. Kailangan mo ba? May tatanggalin ako kami. Extension dyan. Hmm? Ah, na kaso. Nakakalisaw ulit yung pin kasi ano eh. Kumawala yung pin niya. Sino siguro? Pin.
Ayan siya mga ka-experience ito. Ito yung natanggal oh. Ayan yung plastic nito nawawala na. Tingnan natin kung saan siya pumunta sa ilalim. Ah, nadurog na siya. Ayun oh.
Oo.
Ayun, nadurog siya. Nakita mo, ayun oh. Kita mo sa video ito yung mga plastic na nadurog oh.
Hmm, durog na.
Oh.
Anong tawag diyan, kuya?
Ah, sa cable niya to eh, cable. Oh.
Sige nga, ay ano mo eh. Upload mo na lang.
Ya may multo ko yan.
Mm.
Oo. Kaya siguro may para may tumunog sabi ko.
Oh, na ano, kasi dapat kasi ito busing lang siya na solid na ano, hindi siya plastic na ganyan kasi pineper siya ng cambio to eh.
Mm. Oo.
Kaya yun ang medyo pangit sa Toyota na mga matic, ito yung nasisira. No, yan. Toyota. Parang siya nalito. Sa kunin sa loob. Maganda lang ba siya? Kung may one, two, three siya. Yan. Ha? Park, reverse, neutral. Try ko muna. Try ko muna. Yan, yun. Two, tapos low. Low yung one niya. Wala siyang ano. Oh, ito yung low doon sa dulo. Tapos three, tapos tapos yung natin kung naman siya. Ito yung kanya low. Three, one, two, three, four.
Okay naman siya, wala naman naging eh.
Ah, mag-start na kuya.
Oh, i-start na yan.
Sige na, ayaw start.
Reverse, neutral, drive, three, two, L.
Okay.
Pumasok lahat, di ba?
Oo.
Wala naman nagingay eh.
Kaya pala pag nililipat ko,
Okay na. Okay. Lagyan natin siya.
kaya pala pag nililipat ko from drive, dadaanan ko yung ano, dadalhin ko sa drive.
Oo.
May tumutunog, sabi ko.
Oh, siya na yan.
Yun na yun, siguro na ano na siya, naubos na.
Katagalan kasi, boss. <clears throat> Ano siya, yung lumulutong.
Hmm.
Oo, katagalan lumulutong siya. Siyempre, gawang plastic lang yan eh. Yun, mga ka-experience. Naglagay lang tayo ng ano, ng washer, mga ka-experience, no. Pero ito, lagay na natin ito.
Baka lang sila ko.
Jonathan Auto Experience.
Ano?
Jonathan Auto Experience.
Patay na ako eh. Baka sa amin, kita niya. Kaya tayo matapos.
Kailangan ko siya ano, ilap mo muna. Ayun, sabi lang. Kailangan mo ito. Ano, ito. Ayun. Ayun lang. Okay na, kukunin mo na. Hindi pa pinasok kabila. Huwag masyadong masikip, baka mabasa na.
Tama dito din. Support natin. Yan. Teka lang. Sige lang ilaw. Ito lang muna. Yun. Dito, dito siya. Dito sa pawis. Hindi na malamig. Wala sa malamig, boss. Dito, dito mo dito. Natin sa natin. Flashlight mo. Yan. Bakit ano nangyari? Yan, lang mo. Yan, sakto. Okay siya. Mainit mga ka-experience. Pawis, pawis muna. Yun siya. Saan na? That's it. That's it. Okay na. Oh, gamit. Oh, tools. Oh, saan yung cambio? Cambio mo.
Sa atin ka pa? Bicycle? Oh.
Okay.
Okay.
Okay, pa. Ayun mga ka-experience, umandar na. Tingnan natin mga ka-experience, no. Ayan, nasa park na siya, no. Ayan, umaandar na po siya mga ka-experience. So yun, hanggang dito na lang, no mga ka-experience, no. Yan. Sana may natutunan na naman kayo, no, kung paano siya trabahuin mga ka-experience, no. So yun, uh, maraming maraming salamat na talagang tagaktak yung pawis natin na dahil yung init tsaka lamig nagsama na mga ka-experience, no. Yan, uh, bago tayo umalis sa YouTube channel na huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like, share na rin po mga ka-experience, no. Yan, maraming maraming salamat po mga ka-experience. Thank you, thank you po. Okay na siya. Ayan, okay na siya mga ka-experience. Ayaw mandar to kanina mga ka-experience, yun lang, po, yun lang po ang problema niya sa cambio. No, thank you, thank you po.